Eh, huwag niyong pilitin na okay na yan. Check nyo uli. Normal lang magkakamali. Eh, wala namang magaling dito eh. Katulad niyan, na-check namin. Mga boss, sumabol nga si Idol. Ayan, shoutout ulit, bossing. Ayan, Dola. Ayan. Boss, anong ang problema, sir?
Bali, yung ano sir, bali pagka binibirit siya, parang gumaganon-ganon yung takbo.
Nawala ang hatak.
Nawala yung hatak niya.
Ayan. Eh, sabi ni sir, ang ginalaw ay head na, sir. Sabi ko, check natin ng head uli. Ayan. Kasi kinalas daw ang... Kinalas ba ang cam, sir?
Apo.
Ayan, kinalas ang cam, sabi ni sir. Eh, siyempre, ako naman, eh, nagkukutkot din. Ah, siyempre, chinik ko rin ulit kasi goods naman daw nung bago dinala. Ay, bago ginawa, sir, goods pa ang takbo.
Apo, goods pa.
Tapos, nung natapos ang gawa, nag-iba.
Ay, nag-iba.
Ayan, mga boss, kung makikita niyo, mga sir, sala ang timing, mga sir. Ayan, oh. Ang intake, nakaangat na agad. Ayan, tapos dito sa exhaust, nakalubog. Ayan. Baka sabihin niyo sala sa magneto. Tingnan natin magneto, mga bossing. Ayan. Ayan mga boss, pasensya na kayo. Talagang, ayan oh, letter T, gitnang gitna mga boss. Tapos uulitin ko ulit. Ayan oh. Nasa baba, exhaust, tapos intake. Sala mga bossing, ayan. Ayan, sa nagawa na rin, idol, shout out. Normal lang yan. Pero dapat dito sa pagmimekaniko, baba mong pride mo. Kahit ako, hanggang ngayon nanonood pa rin ako sa iba. Kasi kailangan natin i-adapt yung mga diskarte nila kasi ikaw mismo makakaalam yan. Kung alam mong tama, i-adapt mo sa paggagawa ng motor. Pag alam mong mali, ay huwag mo nang ituloy. Katulad nitong kay sir, sinuggest ni sir pala dapat sir na pacheck mo sana uli. Pero tingin mo, hindi na daw talaga. Ganun na talaga.
Parang wala na eh.
Parang umayaw na. Ayan. Normal lang ito. Ito, normal lang to. Eh, ganun talaga. Pero sa sunod, pagka alam nyong may mali, eh, huwag nyong pilitin na okay na yan. Check nyo uli. Normal lang magkakamali. Eh, wala namang magaling dito eh. Katulad niyan, na-check namin. Tingin ko kaya nawala ang hatak sa timing lang. Ayan. Sala lang talaga timing. Ayan. Ayusin natin uli. At i-check natin yung mga ginalaw lang. Tapos, titestingin ulit ni sir yung goods na. Pag ganun pa rin, sasabihin mo, sir ha. Hoy, Dol, sasabihin mo, walang dayaan.
Sige po.
Pag palyado, sabihin mo sa akin para maayos natin. Ayan mga boss, tiniming lang namin uli. Tapos, tetestingin ni sir kung goods na. Ayan kay sir. Sir, anong balita sir? Okay na?
Okay na boss, goods na.
Ayan. Yung mga boss, ang ginalaw namin dyan, timing lang. Ganon talaga, pag wala sa timing mga sir, papalya, wala sa tuno talaga ang carb. Kahit anong gawin mo dyan, kalikot sa ibang part, basta wala sa timing ang cam, palyado talaga yan. Ayan mga boss. Okay na kay sir, okay na sir.
Okay na po.
Boss, pakain na lang.
5,000. <laughs> Joke lang. <laughs>